Ang bolang lumutang sa Colombia, binansagang Buga Sphere. Nag-viral noong nakaraan sa iba't ibang platform ang misteryosong bilog na namataan sa tahimik na syudad. Pabalik-balik ito ng ilang minuto, tapos ay nagpa-zigzag sa ere, hanggang sa bumagsak sa mapunong lugar at dali ang pinagkaguluhan ng mga taga roon. Napakalamig ng kanilang hawakan, hindi tinatabla ng blowtorch at may nakaukit na wala sa anumang kultura o sibilisasyon. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na nang ito ay sinuri ng mga eksperto at in-x-ray kung ano ang laman. Ang nadiskubre nila ay talagang guguho sa mundo ng mga sayantipiko. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Isang kakaibang pangyayari ang yumanig sa komunidad ng Buga sa bansang Colombia noong buwan ng Marso ngayon lang 2025 nang makuhanan ng video ang pag-hover, paglipad, pabalik-balik at ang pagbagsak ng isang hindi maipaliwanag na sphere mula sa langit. Makikita sa mismong recording ang pagkuha sa misteryosong bagay sa mapunong lugar. May dalawang video na sumusuporta sa insidente. Yung una, kuha ng isang babae habang lumilipad pa ang bagay. At yung pangalawa, kuha naman ng isang lalaking saksi mismo habang bumabagsak ito sa lupa. Maliwanag ang pagkakarecord sa sphere na ilang beses sinabi na pa-zigzag-zigzag sa lugar ng Buga. Hindi maipaliwanag ng mga taga-roon ang bumulaga sa lungsod. Sa naunang kuha ng isang babae, tila ito ay bumababa sa direksyon ng mga kapunuan. Pero hindi naman nakababa dahil lumipad ito muli pataas. Hanggang sa umabot ang sphere malapit sa mga antena ng kuryente sa itaas ng bundok. Pataas ito ng pataas sa ulap, pakana ng direksyon. Tapos, makikita na bumalik muli pakaliwa, malapit muli sa antena ng kuryente. Medyo tumigil ito sa ere na parabang nakalutang lamang. Makaraan ng ilang saglit, lumipad muli ito sa itaas. Pero pagkalayo ay bumalik muli, doon din sa lugar.
Umiba man ng direksyon ng bola pero bumabalik rin pagkatapos. Kita sa ibaba ang mga gusali sa syudad at mapapansin din na ang kumuha sa video ay tila nasa mataas na lugar. Sa recording naman ng lalaki, halos ganun din ang paglipad o paglutang ng sphere. Sa background, maririnig pa ang ingay ng traffic sa ibaba. Masasaksihan na bigla itong lumipad pababa, na halos bumagsak na. Pero bumalik ulit ito sa taas. Pa-zoom in at zoom out ang camera, pero hindi nakawala ang sphere sa lens. Kumaliwa ito ng ilang beses, halos makabundol pa ng ilang ibon sa ere. Dumiretso ng pakaliwa na tila mawawala na sa camera. Pero ilang saglit ay bumalik muli ito, pakanan, at doon kita muli ang syudad sa ibaba. Kumanan, tapos bumalik na parang katulad din ng video na nakuha ng babae. Lumilipad ng mataas tapos ay babalik sa mababang lugar. Kakanan, pero babalik din pakaliwa. Noong ito ay bumagsak sa halamanan, kita sa video ang pagkuha sa sphere. Ayon sa kwento nina David at Jose, noong una raw nila itong nahawakan, mga nasa 2 kilo lang ang bigat. Pero ilang oras lang ang lumipas, umabot na raw sa 9 na kilo ang bigat ng mahiwagang bola. Bukod pa ron, sobrang lamig daw kapag hinahawakan, tipong lamig na hindi pa nila nararanasan. Noong ito ay kanilang inuwi, ilang kakaibang bagay pa ang nasaksihan nila. Napakalamig ng sphere na para daw freezer. Kapag lumalapit sila sa bola, meron silang nararamdaman pero hindi nila maipaliwanag kung ano. Hindi rin sila makatulog sa gabi ng maayos mula nung ito ay kanilang inuwi, na lalo pang nagpatindi sa kanilang kaba. Nakaramdam ang isa sa lalaki ng matinding hilo, pagsusuka at sakit ng ulo matapos buhati ng sphere, kaya napilitan itong magpatingin sa isang doktor. Hindi nila alam kung saan ito nagmula at sino ang may-ari. Matapos ang ilang araw, kumalat na sa syudad ang video at yung mga larawan sa buong Colombia. May mga ulat na kinontak sina David at Jose ng kinauukulan hinggil sa kanilang natagpuan. Pati raw mga tauhan ng Russian Embassy sa Bogota ay napasali sa usapan. Matapos ang ilang araw, ika-10 ng Marso, pinasuri ng mga lalaki ang sphere sa isang laboratorio ng Germany Company upang malaman kung ano talaga ang kanilang napulot at ang resulta ay magpapasabog sa maraming pagtatalo.
Makikita sa maselang pagsusuri ng kilalang Germany Company Laboratory sa Colombia na hindi pinalampas ang bawat kurba, hulma o anumang nakaukit. Mas lalo pa silang namangha dahil nang ginamitan ng blowtorch para buksan ay hindi man lamang ito tinablan. At nung binuhusan ng tubig ay bigla na lamang nag-evaporate yung tubig, para bang isa itong impenetrable. Lumabas ang video mula sa laboratorio sa internet at lalo na namang namangha ang mga netizens. Buwan na ng Abril nang nag-viral ang bolang bakal at naging laman ito ng mainstream media sa iba't ibang bansa. Nag-trending sa TikTok at naging tema ng mga content creators. Siguro, sa wakas, masasagot na ang tanong na are we alone in the universe? Kahit pa sa maselang pagsusuri ng Germany Company Laboratory, hindi pa rin ito nabigyang kasagutan ang lahat ng katanungan. Kaya ang nilapitan ng mga lalaki ay isang batikang investigador ng UFO na si Jaime Maussan, isang mamamahayag at ufologist mula sa Mexico. Kilala sa pagpapalaganap ng umano'y ebidensya ng mga extraterrestrials. Madali ang pina-x-ray ang sphere at ang resulta ay lalo pang dumagdag sa hiwaga nito. Ipinakita ng X-ray scan na ang bola ay binubuo ng tatlong klase ng materyales na parang metal. Bumabalot sa 18 maliliit na microsphere at isang sentrong nucleus. Kapansin-pansin na wala itong mga bakas na hinang o dugtong na nagpapahiwatig na ito ay hinubog sa isang piraso lamang. Paglipas ng ilang linggo, lumabas na sa internet ang kapanapanabik na resulta ng X-ray. Matagal inintay ng mga sumusubaybay ang napag-alaman ng grupo ni Jaime Maussan na talaga namang magpapasabog sa mga debate hinggil sa UFO at mga aliens. Malinaw ang X-ray at tila nalaman ang kahulugan ng mga nakaukit na may hawig sa sistema ng panunulat ng mga taga-Mesopotamia. At ang ibig sabihin ay, the origin of birth through union and energy in the cycle of transformation, meeting point of unity, expansion, and consciousness, individual consciousness. Mga mahiwagang kataga na bumulabog sa mga nakikinig. Pero sa ilang mga relihiyoso, ang mga salita ay may ugnay sa katapusan ng mundo.
Subalit marami ang hindi naniniwala dito. Ilan sa mga dahilan ay ang paglipad ng sphere sa ere. Napakabagal nito at hindi naman lumilipad ng mabilis. Parang isang drone lamang. Hindi maliksi, mas mabilis pa yung ibon. Hindi katulad ng mga hinahabol ng mga fighter jets na aerial phenomenon o yung mga bumubulusok sa harap ng mga eroplano. Ayon sa marami, medyo exaggerated lang ang report na nag-zigzag daw dahil kung babalikan ang video, hindi naman ito nag-zigzag. Napaka-slow-mo nga ng takbo. Tapos pabalik-balik lang na parang drone na hindi makalayo sa humahawak ng remote control. Isa pang nakapanghihinala ay yung nag-record. Wala man lang kagulat-gulat na ang kanyang nasaksihan ay isang kababalaghan. Kung titignan ng maigi sa naka-zoom in na camera, medyo makinis yung bola. Walang maaaninag na may mga nakaukit o kahit yung guhit nito sa gitna. Kaya may nagsasabi na yung lumilipad ay hindi ang sinuri sa laboratorio. Ito ay pinalitan. Kaya halos 10 kilo ang bigat. Pero kung titingnan sa video nung pinulot ito, tila magaang lang. Kahit kinatwiran pa na bumibigat daw habang tumatagal. Tapos yung sinabing kapag binuhusan ng tubig ay nag-e-evaporate at hindi tinatabla ng blowtorch. Medyo nakapanlilinlang din daw dahil kita naman sa video na hindi nag-evaporate yung tubig. Kitang-kita na pinupunasan lang ng babae para matuyo. Tapos yung blowtorch, walang video, litrato lang. Siguro hindi talaga tinutukan ng apoy ng matagalan. Isa pang pinaghihinalaan ng marami ay ang kumpanyang Germany Company Laboratory. Dahil kung magse-search sa mga nakarehistrong kumpanya sa Colombia, hindi ito matatagpuan. Sa global database ng mga kumpanya sa Colombia, hindi makikita ang pangalan ng Germany Company Laboratory. Siguro ibang pangalan ang nakarehistro, ang sabi ng iba. Tapos kung babalikan ang video, may mga nagturo na mukhang umaarte lamang ang mga sinasabing eksperto sa harap ng camera. Tila hindi nila alam ang kanilang ginagawa. At yung isa, nakatawa pa raw. Pero siguro nga ay camera shy lang. At ang huling kahinahinala ay ang grupo ng ufologists na si Jaime Maussan dahil ilang beses tong nasangkot sa panluloko hinggil sa mga alien hoax sa Mexico. Anong aral ang mapupulot dito?
Ang nag-viral na Buga sphere sa Colombia na pinakitang nakalutang at di umano nag-zigzag sa ere hanggang sa bumagsak at pinagkaguluhan sa social media. Kung totoo ay maaaring ito na ang pinakamabigat na patunay sa mga taga-ibang planeta. Pruweba na hindi tayo nag-iisa sa kalawakan. Pero may mga hindi naniniwala dahil sa mga kapansin-pansin na anomalya mula sa pag-hover ng mismong sphere hanggang sa pagsuri nito. Kung isa lamang itong hoax, siguro sa hinaharap, lalabas at lalabas din ang buong katotohanan. Sabi nga sa isang serye, the truth is out there. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.